Vandam, okay ka na?
Sila.
Ano sabi mo kay Papa Jesus?
Papa Dito.
Ano sabi mo kay Papa Jesus?
Papa Dito. Si Marites para mapasok ng area ng langit. Para matuwa si Papa Dito, si Marites. Mapasok ang area ng langit. Si Marites po siguro dasalan.
Matagal na natin pinag-pray si Marites eh. Ikaw ba, anong request mo kay Papa Jesus? Para sa iyong sarili?
Papa Dito, kailangan mamahalin kita, dadalangin kita araw-araw. Araw-araw kitang dasalan. Una, dasal mo na bago kumain. Tapos dasal mo na bago tulog. Oh, diba, Papa Dito, kailangan babantay mo ako. Huwag ka alis sa tabi ko. Dito ka lang sa tabi ko, Papa Dito. Lahat ng utos mo, susundin ko. Ikaw yung Diyos ko. Papa Dito, para kita tambahin kita. Ari, Papa Dito.
Very good. Basta wag gagawa ng masama, no?
Oh, mabait ako, mabuti ako.
Bawal magnakaw.
Dahil mga nakaw,
Bawal kumuha ng hindi sa'yo.
dawa ng kukuha sa akin. Oh,
Bawal kumain ng sobra.
yung pagkain ko unti lang. Kasi promise lang.
Promise mo yun. Ma-high blood ka eh.
Oh.
Lahat ng sobra masama.
Mga pwede lang masama, iwasan ko.
Okay. So mamimili tayo ng damit. Kasi walang damit si Kuya Val.
Bibili akong damit. Walang damit.
Oo.
Ikaw, anong bibilihin mo?
Mimili ako mga magandang damit.
Magandang damit din.
May damit may tatak eh.
May tatak. O, sige, tara.
Oh.
Thank you po.
Sige, hila.
Halika, dito ka, isukat mo. Dito. Doon ka. Oh, suot mo yung brief, dali. Walang brief yan eh.
Suot mo.
Talikod ka, tapos suot mo. Isuot mo, tanggalin mo yung shirt mo ha.
Hindi, dito kuwet.
Ha?
Dito kuwet.
Okay lang yan.
Doon ka sa gilid doon.
Oy, wag na yan. Baka may mawala dyan. Bawal. Okay na yan, kasya na yan.
Okay na, okay na.
Tatluin mo na.